Okay, so eto na po kami, mga alipin.
Mama!
Hey guys, good morning. Nandito kami ngayon sa Bataan, nasa Las Casas, Filipinas de Acuzar. And ito si Bry, driver, ang ating driver, si Ate Jomby and Miko.
For the day.
Papunta na kami ngayon sa room namin. Samahan niyo kami, let's go! Ayun na sila, nauna na. Ganda ng view. Si Jomby, ano tawag sa plaza na to?
Keme.
<laughs> Plaza de Keme.
Oo, hindi namin alam kasi pinatalsik namin tour guide namin.
Ayan na. Ganda! Para tayong nasa eighteen hundreds.
Para kaming nag-time machine.
Time machine. <laughs> Ganda ng mga ano.
Gusto ko tong bahay na to. I'd buy that.
Ako nga pala si ano, Kimpoy Acuzar. <laughs> Ganda! Ito nga pala si Ate Kat, ang aming tour guide. Dadalhin na niya kami sa aming room. Maganda ba yung room, te?
Naman, sir.
Approve! Ito daw bahay na to galing sa Hagonoy, Bulacan.
Galing doon yung mama ko eh.
Alam nyo ba guys na yung mga bahay dito sa Las Casas, nililipat lang dito. Mga historic houses siya. Nilipat nila dito, pinagsama-sama nila. Kaya yung mga bahay dito, mga may history. And si Marge, dito ka Marge. Ito si Marge.
Po, hi!
Ayan, ang tour namin kayo. Ito ba yung bahay natin?
Bahay namin.
Yan ang aming magiging bahay.
Yes, ayan.
And ito pa yung mga iba pang mga houses. Yan. Ganda. Si Jomby, kamusta dyan?
Kami dito, kabayan!
Okay ka dyan? Bakit? Ate Jones!
Gusto ko mamaya pag nandun ako sa may ano, doon pag nandun ako.
Sabihin mo! Tingnan mo, ang ganda oh. Nasaan ka?
Sa may ilog, inaantay ang aking iniirot.
Ay, <laughs> wala akong maisip na pambato. Nandito ako sa ilog.
Ah, ah.
<laughs> Kakamot lang itlog. <laughs> Ayan na, pumasok na. Ay, si Shal. Ang ganda. Made of bricks. At tinan nyo ang aming aircon. Pang S M.
Oh.
<laughs> Ang laki, mukhang rep. Punta tayo sa C R.
Ay, oh.
Oh, bahay ko na to ah.
Ay, oh. Bonding tayo dyan together.
<laughs> Ito naman, yung room ko, Casa Esquina. Puntahan natin. Wow, si Shal. Grabe yung kama. <laughs> Pwede tayo mag-chess dito mamayang gabi.
Para tayo nasa ano, Venice ng Philippines.
Sa mga bahay po dito, may mga pili lang po tayong bahay na pwedeng pasukin.
May tanong ako, bakit pili lang?
Po yung mga ibang houses ay mga hotel siya. So para po for the privacy of those guests na naka-check-in, hindi mo natin siya pwedeng pasukin.
Oh.
Bawal pasukin.
So sa ngayon po, yung lugar na ito ay nasa labing walong taon na. Tawag po dito ay banggerahan. Ito po yung hugasan ng dati.
Banggera! Sinasabi ni Lola.
Yan po yung panalok ng tubig.
Hey guys, so nandito tayo ngayon, nagtutour kami ngayon sa mga bahay. Ito daw yung Casa Lubao. Isa sa mga bahay na nakuha nila sa Pampanga.
Usually, pag yung azotea na siya, pwede mo rin itong tawagin veranda sa harap.
Second to the youngest na bahay since nineteen twenty.
Or ano yung veranda?
Kung may-ari po ng bahay na to, apo po nila si Isabel Preysler, na nanay po ni Enrique Iglesias.
Enrique Iglesias. Mm. Okay, so grand grand Lola na.
Mm.
Ano natutunan mo, Bray? Amazing. Ah, ito may naalala daw si Ate Jomby. Anong isa sa mga naalala mo?
Na kapag may marmol ka na lamesa, <laughs> nakakaangat ka.
At, at, at?
Meron kami na!
<laughs> May marble kami sa bahay ni Lola. Nakakaangat kami.
When?
<laughs> Okay, so magki-quiz daw kami, magka-quiz.
Okay, so ano po ang tawag doon sa palalagyanan po ng sombrero at saka baston?
Ang mga
Oh, patay kayo dyan.
batolero. Batonero? <laughs> Tama, di ba?
Di ko alam, ang hirap naman yan, te.
Malapit na eh, kulang lang ng S, ma'am.
Hindi ako na.
Eh!
Batolero? Batonero?
Batonero!
Bastonero.
Baston!
Bastonero!
Ay, sabihin ko, bastonan! Isa...
Uh, anong tawag po doon sa hugasan ng pinggan?
Eh! Banggera.
Galing.
Ah!
Hindi sila nakinig.
Bakit po maliliit ang mga upuan?
Eh! Hindi mga Pilipino!
Kasi maliliit ang mga tao! Normal average height ay four feet or five feet.
Oh, mga four, four, five feet! Oo, oh, nauna ako.
Hindi na po tayo nag-aaway.
Ah, hindi ko narinig yun.
<laughs>
Ay, na, iba na sa
Oh, last, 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 last.
Si Jose Rizal for eleven lang.
Anong title po ng painting na nun?
Eh! Una ko iyo!
May uniko iho!
Oo, oh, ako na una, ako na una.
<laughs> May uniko iho!
Uli ko iyo.
May uniko iho.
Pero re replica na lang yan.
Tingnan niya.
Ka.
Oh, ng anak ni Juan.
Um,
Oo.
ako nasagot doon ate ah.
Okay na, okay na, okay na. Marami pa, marami pa, marami pang mga bahay. So nakita niyo po kung gaano kami ka-competitive.
Mamaya na lang. Bawi ka mamaya, ma.
Ayan, nakahawak pa rin sa dibdib, umaasang manalo.
Wala ko nasagot eh.
Sabi ni ate may apat pa tayong bahay na bibisit.
Bi binulong lang yan. Binulong mo lang ata sa kanila eh.
May apat na bahay pa tayong ano, bibisitahin. Ano ka ba?
Mamaya.
So, ito pong brick house na to, ito po yung aming Casa Luna. Galing po ito ng Luna La Union. Naitayo po yung bahay na to ang taong eighteen fifty. Ang may-ari po noon ng bahay ay si Don Primitivo Novicio.
Guys, nakikita nyo tong maliit na eskinita na to.
Pwede magpakita. Nagtatago na po sila sa mga likod ng mga walls po nila.
Dito daw tumatambay, nakatira yung mga aliping sagigilid. Bawal sila pumasok sa loob ng bahay.
Ate, anong mga year yan?
Meron po tayong coffee grinder.
Plancha?
Ito nga po yung plancha na di-uling.
Plancha.
Lalagyan lang po ng uling yan sa loob.
Ah, eto.
May ganyan si Lola.
Ito po yung mas older na version ng plancha di uling. Ito po yung una. Wala pang handle, wala pang cover.
Ayan guys, merong pa-demo si ate. Hulaan nyo kung anong use niyan.
Skateboarding.
So, hulaan nyo, i-comment nyo.
Use of transportation. <laughs> Para mapunta ka ng ospital.
Gadgad ng nyog.
Pero ano yung pinaka-use niya, ate?
Pamplantsa po ng damit.
Yon, pamplansya ng damit.
Ah.
Oh, yun. Gaganon mo lang paa mo.
Mahirap ah.
Yung technique dyan.
Yan.
Kunyari lang kaya ko.
Ah. <laughs>
Kunyari lang.
So, ito ang Casa Luna.
Yung bahay po na yun, yun po yung ating Casa Cagayan one, two, three, and four, mga bahay po sa Cagayan Valley. Bahay po ng mga ordinaryong Pilipino taong nineteen hundred sa Cagayan Valley. Gawa po sa kahoy kasi po noon, mas mura po yung bilihan ng kahoy compared po sa bato.
Okay, Casa Luna quiz time.
Kailan po na itayo ang bahay?
Eh, eighteen fifty.
Patay.
Nasabi ba yun?
Oh!
Kailan sinabi yun?
Sure tayo sa labas.
Parang di ko narinig yun ah.
Ate, ah, sa kanya mo lang sinabi, ah.
Eh!
Ano pong tawag sa plancha na...
Eh!
Eh!
Prisa de paa.
Ay, Prisa yun! Prisa!
Ayan, Prinsa de Paz.
Galing ah.
Oh.
Prisa, sabi niya.
Prisa, sabi ko.
Priso.
I-rewind ko yun.
Prisa de paa. Oy!
<laughs>
Out, out.
Prinsa, pri... Okay.
Eh!
Last, last.
Tampipi. Ay, wala pa.
Ano pong tawag sa daan sa gilid?
Eh! Siwang.
Baliktaw.
Bandeta?
Ay, bulaw, bulaw. Bulao, bulao, bula.
Bandita.
Bandeka?
Buldaw.
Bolada.
Up. Uh, next question.
Bulada. Last, last, last.
Last, oh. Ano pong tawag sa panggawa ng ice cream?
Wala namang ganun.
Wait.
Meron!
Oh, pinakatanong-tanong pa nga ako, N or N. <laughs> Galapiniera.
Ayun, pinyera ng...
Galapinera.
Sino pong may-ari ng bahay?
Eh, Luna family?
You know, the Luna Brothers?
Tatay, nanay niyo, no? Yeah, the Luna.
Si nakalimutan.
Ah, mga taga-La Union.
Si Don Primitivo Novicio, yung uncle ng Luna Brand.
Ah, nga pala, yung una ko pumuntahan.
<laughs> Na to.
Wow! Last, last.
Alas na.
Bakit po hindi ngumingiti masyado?
Eh, kasi maharot daw kapag ngumiti yung mga babae. Malantod, hindi na virgin. <laughs> Hindi, kasi matagal daw mag-take kapag ano, nangawit na sila.
Tayo.
So we're now going to our third house, third casa. Ang ganda oh. Ganda. Yan mga yan, mga rooms yan. Wow.
Yung dough ng pizza para maging elastic siya, mamasahin mo siya. Same lang din po sa clay. Kapag namasa na po siya, ito po yung itsura niya. Lalagay lang po yung clay dun sa wooden pattern, ikakat lang yung excess.
Gandang araw.
Wow.
Ayan. Kailangan ko may pressure, kailangan medyo may lakas ng braso para ma-feel po lahat ng parte ng ating wooden pattern.
Gumagawa si ate ng mga tigula. Nilalagay sa mga bubong na mga naka-curve na gano'n.
Terracotta sheet.
Sasayawan lang ni ate.
Ano?
Oh.
Tapos lalagyan lang siya ng butas dun sa may dulo para pag-install na siya. Yes.
Ay!
Lalagay lang siya dun para matuyo. Huhugutin po yung steel pattern po or magko-collapse.
<laughs> Layo ni ate. Ang layo ni ate sa shot. Nakita nyo ay ang brick making dahil yung mga tigula, sila yung gumagawa. And mano-mano.
Brika, ito po yung gawa.
Nagre-review pa.
<laughs>
Gaano po katagal ang unang parte po ng drying?
Eh! Three weeks.
No.
Drying po, drying.
No, eh, three days.
Three days ano?
Isang dry na.
Ito?
Okay, one point.
Ano, three days.
Oh, bagong sa...
Tapos one week cooking, one week cooling. Ah.
So, ano po yung ginagamit namin para maging pang-fuel po dun?
Eh!
Usot, galing sa mga kinorb na kahoy doon sa kabilang
Ah.
Oh, wala na, wala na, walang ganun.
warehouse.
Ilan po yung kasyang brick doon?
Eh! thirty-six thousand!
thirty-six thousand ang isang tao.
Mataas na nilula! thirty-six thousand!
Two, nakita niyo yun, boom, boom.
Eh! Eh!
Eh!
Foul! Foul!
Okay, so last na po. Ano pong tawag sa panglagay sa yung bubong?
Eh! Di gula.
Ah, last na, last na, last na, last.
Last na na. Ano pong tawag doon sa pangmasa na machine ng clay?
Kailan yan?
I'll give it to you.
Eh?
<laughs>
Kailan yan?
Ba? Asan ka ba?
Mixer? Yes, mixer machine.
At kokorek kita, hindi one week ang cooking.
Dito.
Ano?
Three weeks yun.
Three weeks heating, one week cooking, one week cooling.
Ah, ayan.
Ito na yung mga ginawang ano, bricks.
Yung mga ginawa namin na brick.
So ate, ano pala ang ano, ang sagot ba't siya nagiging orange?
Kasi nga po, pag naluluto siya, naturally turn red in color or orange in color.
Hindi nakikinig!
Since di po kami gumagamit ng red clay soil dito, hindi siya ganun kapula, di ba? Maputla lang ang mga pagkapula niya.
Ah, so parang ano, parang alimango pag naluto orange.
Kasi brown soil lang to. Parang ganun, ano? <laughs> Parang alimango.
Ah, ganun pala. Para siyang hipon or alimango. Okay, so eto na po kami. <laughs> Mga alipi.
Mama!
<laughs> Binihag na. Wow, tagapaya.
Dapat may ganun. Higher, higher! Hindi bukas.
Ikikwento ko ho sa inyo yung ilan sa mga lihim ng pamilya Alonso.
Ay, may lihim.
Yes, may mga lihim.
Gusto ko yung mga chismis na yan.
Na di na po lihim sa ngayon <laughs> dahil chichika ko na ho sa inyo yung lihim na yun.
Ni Bea Alonso?
<laughs> Bea
Chismis time!
First time.
Alonzo daw.
Manchichismis si Ate Kat?
Si Don Lorenzo Alberto Alonso po ay grandfather ng ating national hero na si Jose Rizal. At si Don Lorenzo Alberto Alonso po ay nagkaroon ng dalawang asawa noon. Ang una niya po naging asawa, ang pangalan po ay Paula Florentino. Si Paula po ay parang nasa edad katorse anyos lamang nang maging asawa ni Don Lorenzo Alberto Alonso.
Hala.
Chismis yan, ah.
At syempre po yung kanyang kabiyak na si Teodora Formoso, siya po yung babaeng nalungkot at nangulila.
Ay, kaya pala malungkot siya.
Ganda.
At nagkaroon nga po ng relasyon sa kapitan ng mga Gwardiya Sibil.
Ha?
Una, at nang maabutan po niya dito po sa eksaktong kwartong ito,
Uy! Grabe!
Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na.
Yeah.
Ayan na, oh my God.
dito po sa eksaktong kwartong ito, kinulong niya ang kanyang asawa at di na po siya muling pinalabas. Tumagal din po ng halos mga ilang taon din.
Oh, eto na ang ating last quiz.
Teka, mamili, nag-end kami ah.
Casa Biñan.
Ay, oh, apat na tayong ano.
Ah.
Oh, yan. Nadagdagan ng player, ah.
Sino po ang unang nagmay-ari ng bahay na to?
Alberto Alonso.
Still!
Lorenzo Alberto Alonso.
Ang mas una, yung unang-una.
Cipriano Alonso.
Mas una pa doon.
Punyeta, nakalimutan.
Don Gregorio Alonso.
Yun.
Nasabi niya na lahat eh. So, ano pong movie na shoot dito?
Eh!
General Luna.
Okay. <laughs> Ano pong pangalan ng babaeng nagkaroon ng affair?
Eh!
Teodora Formosa.
Kailan po naitayo ang unang bahagi ng bahay?
Eh! seventeen hundred.
Oh!
Nabanggit ko po sa inyo kanina yung mga original na parte ng bahay.
Yes, you did.
Mga ilang...
And
Pa- Paki-isa-isa po yung parte ng bahay na original.
the grand staircase and the walls of the building.
Uh, more last, last, last.
<laughs> Ano po pangalan ng mga later owners ng bahay?
Eh, si Pilar at Isabela.
Isabel lang po, Isabel.
Oh, wala na, wala
<laughs>
Oh, wala na, wala
na.
Pwede na, pwede na, pwede na.
na. Last na, last na, last na.
Pinakala.
Sabi ko kay ate, last na. <laughs>
Sa O T na ako.
Ano bang pangalan po ng parte na yun ng bahay?
Eh, Bulwarde.
Eh, Bondela.
Sir.
Bulado. Bulada.
Yun.
Wow, wow, wow.
Ano idea actually?
Bubu bulada. And that's it. That's it, guys. Maraming maraming salamat, Ate Gat.
Ay, ako panalo!
Maraming maraming salamat. Kasama mo ba sa dinner, te?
Ay, hindi na, si Sir.
O, sumama ka na sa amin. Tara. <laughs> Yay! Thank you, ate.
I got the magic in me. I got the magic, baby. Every time I touch that track, it turns into gold.